Ganda na puno. Nice. Ayan, katapos na natin pumunta sa finance para sa tax return for the uh, twenty twenty-three. So, nandito tayo sa sentro ng Kolin. Sentro, malapit kay Bartolome. And waiting tayo ng bus para makauwi tayo. <laughs> Kasi may pasok pa tayo mamaya. And hintay pa tayo ng fourteen minutes para sa arrive ng bus. Kaysa maglakad tayo, hintayin na lang natin. Sightseeing lang muna tayo dito sa uh, sentro ng Kolin. Sa sentro ng Kolin. Ganda ng puno. Hindi ko alam ano ba tawag yan, sakura, ganyan. Mm. Yan. So upload natin ito sa YouTube para makita ng mga anak ko. Hello, shoutout nga pala sa asawa ko, kay Joaquin, kay Silja, kay Kuya Franco, and kay Ate Ana. And hello sa mga friends ko dyan sa Philippines. I'm here in Kolin, Czech Republic. Ayan. Ganda ng puno, no? So, tara, hanap pa tayo ng magandang spot para, uh, alam niyo na, para ma mapakita natin dito sa video natin. Alright, ang ganda na puno, no? Let's go, let's go. Lakad muna tayo. Medyo magalaw yung cellphone kasi hindi ko dala yung uh, folder. Uh, medyo galaw. Ayan, lakad-lakad muna tayo dito. Shoutout nga pala sa inyo. Buhay na buhay ang Kolin pag umaga. Kasi ang daming estudyante, ang daming tao. Pero pag gabi, wala na. <laughs> So tayo sa Rossmann, may connect tayo. Check natin kung anong oras yung uh, dating ng bus number two. <laughs> May connect muna tayo sa Rossmann para sa free internet. Alright. So mayroon pa tayong thirteen minutes. thirteen minutes para mag-ikot-ikot. So punta tayo sa sentro. Pakita ko sa inyo kung uh, sentro ng uh, Kolin.
So actually, napakita ko na to sa Facebook. Uh, nakapag-upload na ako sa Facebook. And nag-record uh, lang tayo, mag-video lang tayo kasi upload natin sa sa YouTube para mapanood ng mga ano ko. Kasi normally kasi yung kasi yung ah uh, ino-open nila yung YouTube YouTube sila. And then sana yun nga, napanood nila yung yung video natin para para <laughs> makita nila ako. <laughs> Para makita lang nila, para makita lang nila ako. So thirty minutes, thirty-four. Let's go. So dito sa ano, uh, Kolin Czech Republic guys is uh, parang ano siya, parang province. Sabihin natin ang Manila is province, and then parang ito ay Laguna or Cavite. Parang ganun yun siya. Parang din sa atin, parang ganun. And then, yun nga. Ah, uh, uh, dito tayo sa sentro. Try natin pumunta sa gitna. And then after nun, punta na tayo sa bangka or dun sa bus station para, para hindi tayo maiwanan ng bus. Kasi mamaya may pasok pa tayo. Pasok natin ay panggabi. And then, yun nga, no? Sayang hindi ko nadala yung aking uh, aking holder para hindi masyado magalaw yung video natin. O, dito na tayo sa sentro guys. Pakita ko sa inyo kung ano dito. May mga kalapati. Tuwan-tuwa yung mga nagkakalapati siguro pag nakita nila yung mga kalapati dito. Ito, oras ngayon ay alas dos ng hapon. Ayan, no, nasa sentro na tayo. Siya may mga marami din napunta dito kasi dayuhin din tong uh, simbahan ng Saint Bartolome. Uh, Bartolome Church. Ayan. May marami din dito mga Pilipino na nagtatrabaho sa ibang company like uh, Toyota. Ayun na pagkakaalam ko kasi yung mga ibang company na nagtatrabaho yung mga ibang Pilipino, hindi ko na ako pamilyar o hindi ko pa alam kung saan sila nagtatrabaho.
Alam nyo, dito, ngayon maaraw, tapos mamaya uulan. Unpredictable yung weather dito. Ngayon maganda yung panahon, pero mamaya bigla na lang uulan. Kaya mahirap mag kumuha ng mga video-video kung gusto, kung, kung gusto mong mag-record ng video outside, tapos biglang uulan, medyo mahirap. So this time, uh, samantalin natin. And uh, nine minutes. nine minutes bago tayo pumunta dun sa ano, bangka. So, yeah. Guys, so, maraming mga yung mga natitinda ng mga bulaklak, ng mga halaman dito. Tara, tara. Siguro balik na tayo sa bangka kasi maiwanan tayo ng uh, bus. Tara. Sa likod ko guys, ayan ang Saint Bartolome Church. Ayan. Dinadaya din to ng mga turista na pumunta dito sa Kolin, Czech Republic. So next time, punta natin siya. Huwag muna ngayon <laughs> kasi baka hindi tayo umabot sa bus. Arrive ng bus, okay? Ganda siya. Alright, let's go. So two minutes na lang, uh, darating na yung uh, bus na hinihintay natin. Nandito na tayo sa bangka. May mga naghihintay na rin doon ng mga pasahero. Oo nga pala, no, yung hinihintay namin bus is walang bayad. Free to, free to sa lahat ng tiga-Kolin. Mga foreigner ka man, lokal, o kahit anong nationality, free to. Kaya, yun din yung isa sa mga benefits dito sa Kolin. Alright. Ayan, nandito na tayo sa bangka, hintayin na natin yung bus. Ah, hindi na tayo maglakad papunta ng Tesla Kolin. Siksikan kanina guys sa bus. Sa bus na to kanina. Ngayon lang tayo nakaupo. Pero malapit na naman tayo bumaba. Uh, normally, marami kasing estudyante na na napasok ngayon. Kaya pupunuan yung mga bus na tulad nito, yung mga libre na bus. So kalimitan na nakasabay natin ngayon is estudyante na palabas sa kanilang mga, you know, palabas sa, mga, sa kanilang mga school. And then halos lahat sila nagbabaan sa Nadrasi. Sa Nadrasi kasi uh, ito yung pinaka uh, sentro ng uh, uh, bus, ng uh, train. Pwede ka ditong, pwede ka ditong, uh, ito yung pinaka sentro ng mga um, uh, transportation. So dito natin makikita lahat ng transportation. So yun lang, ano, nandito tayo ngayon sa bus, uh, pauwi na tayo. Alright. So next, uh, stop na tayo. Pindutin na natin itong para mag-trigger. Okay. So, pindot natin to para malaman ng driver na may bababa sa next bus station. Ito na guys, bababa na tayo ng bus. So, yun, wala tayong binayaran, libre naman yung bus. Kaya tara, baba na tayo, dito na tayo. Yeah. So, nakababa tayo ng bus. At uh, uwi na tayo sa ating accommodation. So, ganun lang. Natapos naman yung ating um, uh, inasikaso sa sa finance is para para itong uh, B I R sa atin. Para itong uh, yan, tama, pag magbabayad ka ng tax, di ba? Parang B I R. So, yun, kailangan nating uh, ayusin yon para magkaroon tayo ng record, para kasi foreign tayo dito, kailangan may record tayo sa parang uh, uh, parang tax identification, parang gano'n. So, andito na tayo. Dito na tayo sa accommodation natin. Ayan ba. Konting oras na lang itutulog natin. Ewan ko lang kung makakatulog ako, pero pipilitin natin makatulog kasi may duty tayo. Panggabi tayo ngayon. So, first night natin, uh, meron pa, meron pa tayong lakas. Kasi first night pa. Kasi meron pa tayong pondo na uh, tinulog. Sa susunod na panggabi siguro, mahirapan na tayo. So anyway, uh, dito na matatapos ang ating vlog. And yun, sana mapanood to ng mga anak ko kasi uh, ginagawa ko to para sa kanila, para mapanood nila ako. Kasi hindi na ako mapanood sa Facebook. Normally kasi sa Facebook ako nagpo-post, pero this time sa uh, YouTube na tayo mag, uh, mag-upload para mapanood nila. At least, di ba? Yun lang guys, and bye-bye!